Ayan, nakapaglinis na naman ulit tayo dito. Sa parting ito. Tabas lang, hindi, hindi nag-andar yung grass cutter. Nagloko na naman. Nagloko na naman ang grass cutter. Ayan, nagbuko ang anak ko. Nagbuko ang anak ko yung nag... Kuha. Luka rin. Kinuha luka rin. Oh. Ayan. Dito nakapaglinis na ako parte dito. Ayan. Sa kabilang manggahan. Ayan, malawak na yung nalinisan ko dito. Ayan. Mauwi tayo ng buko. Ay, baak yun. Baak. Saan ito? Nag ano. Inumin lang natin ito. Sayang. Sayang. Yes. Pagkain ng ibon. Pagkain ng ibon na lang yan.
Tigas na yun eh. Mm. Tigas na. Hmm. Panggata na. Mm. Baho ko siya. Baak. Pun. Pun pa. Ang liit ng ano. Talagang nagparaan pa yung anak ko. Nanguha pa. Ah, uwi na ako. Ah, pagod. Oh, nalinisan ko ngayon oh. Lawak na rin. Parting ito. Ayan, santulan yan oh. Dahil bulaklak ng santol na yan. Nak, tayo na! Bunga lang ka oh. Psst, tayo na, pinagparahulog mo na yung mga ano, mga lukaring man yan dinali mo.
Tayo na, Kiro. Ay man itong kinuha mo. Nay, mura man na ano ito. Bubot. Oh, Kiro, tingnan mo oh. Oh, tayo na, tayo na. Kinuha mo bubot. Kainin mo na ito oh. Bubot man kinuha mo, kainin mo na yan oh. Oh. Hmm, kinuha mo.
Wala yun.
Ha?
No.
Laman-laman yan oh. Hmm. Inumin mo. Ba't kinuha mo kasi na ano yan?
Kulang.
Bubot pa.
Kala ko kasi yung isa yun eh. Kagaya ng isa.
Ang aanin mo dyan anak, yung may kasunod na maliit sa taas. Kunyari ganyan oh. Ah! Andito baga? Andito? Ha? Oh, sabi ko sa iyo anak, ay di ka nagpaalam kay mami mo. Hmm. Ay, anak, dapat napaalam ka sabi kay mami mo.
Agraragas na ako, sabi ko kanina pa wala.
Nagkain na yan.
Kain na yan. Ikot ako ng ikot kung saan saan doon. Hanggang elementary, nakarating ako doon ng
Ay. Napaalam ka anak pag maalis ka.
para kang walang iniwanan doon. Hinihiringal na ako ka hahanap.
Ngayon, mag mabuko ka. Ha?
Hmm.
Ayan, anak, bigyan buko sa mami mo.
Sabi ko, eh, naisip ko baka mag ano, sinaranap ko na doon sa Purok Dos, Kwatro.
Na, kunin mo yung buko doon ako. Kunin mo doon oh. Sa may nyug banda doon oh. Ang daming bunga naman oh. Tangga.
Hmm. Hirap naman pa.
Ha?
Hirap naman pa.
Ang dali yan, dali yan. Baba lang ba ganyan oh.
Naman, naman ako double deck.
Hmm? Yung tambayan ng mga bata yan. Taas.
May ano naman, yero man.
Hindi, ano lang yan. Narang ko lang yan dyan at mainit sa ano.
Ato.